Hello, guys! Ayan! Kamusta po? Ayan, konting share na naman dahil masaya ang puso ko ngayon. Story time about sa aking mga naging achievement. Ayan. Tawag dito, gusto kong ma-inspire din kayo sa aking mga napagdaanan para makamit ko ang butihing certification bilang isang certified massage therapist. Ayan. Masaya talaga ang puso ko ngayon dahil magwa 1 year na akong graduate bilang isang massage therapist. Ayan. <laughs> Sobrang dami kong pinagdaanan, guys. Kung ikukwento ko talaga, kulang ang oras ng video ito. Kaya gusto ko lang magpasalamat kay Lord dahil sa Kanya. Kaya nagkaroon ako ng ganito. Saya-saya ng puso ko, guys. Eto, oh. Tignan nyo to. Ayan, nakalagay dyan ang aking buong tiyaga at kasipagan. Ayan, guys, oh. Ganda ko dyan. Sana nakikita nyo yan. Laki-laki kasi, oh. <laughs> Saya-saya. At sa mga kapwa ko dyan na may kapansanan, kung gusto nyo ring maging katulad ko, sana makapag-aral din kayo sa NBRC. Ayan. Meron silang Facebook page. Ayan, kung gusto nyo maging katulad ko at kung may mga pangarap kayo sa buhay, ayan, sa kapwa ko may kapansanan ako, huwag kayong matakot sumubok na mag-aral dito. Napakaganda ng NBRC kasi ang dami nilang natutulungan ng mga PWD at kahit mga hindi PWD, nandun din po. Kasi marami silang course na pagpipilian. Meron silang computer for the blind. Ayan, pwede rin namang, ang kinuha ko kasi doon ay massage therapy. Ayan. Kaya, <clears throat> eto ang nakuha ko doon. Diploma, certification, ayan. Kaya, isa na ako ngayong therapist. Ayan. At sa lahat ng mga, kung gusto nyo mag-aral doon, meron din sila doon mga para sa walang mga kapansanan, kung gusto lang maging independent sa buhay, meron doon. Halo-halo doon, guys. Halo-halo din ang mga may kapansanan na nandun. Merong ortho, merong deaf, merong, ayan, blind, marami pang iba, guys. Marami pang iba doon na nakasama kong may kapansanan at walang kapansanan. Yung gusto lang maging independent sa buhay, ayan. Siyempre, pag nandun ka sa NBRC, siyempre, bago ko makamit tong diplomang ito, siyempre, marami akong napagdaanan doon. Pero, sobrang saya naman ng puso ko. Yung, alam niyo yung hirap, pero kung ito naman yung matatanggap nyo at pagbabago ng buhay nyo, ay napakasaya, guys. At sana, ma-experience din yun. Ma-experience din yun ng kapwa ko may kapansanan dyan. Sana ma-inspire ko kayo sa aking video at matry nyo mag-aral dun sa NBRC, RC, RC.
Ayan. Meron silang Facebook page, NBRC, National Vocational Rehabilitation Center. Ayan guys. I-search nyo lang sa Facebook. Nandun lahat ng details nila. Ayan! Ang saya-saya. Tapos, meron din silang cellphone number at eto si Ashi. Telephone number para ma-entertain nila kayo. Hi ka muna sa video ko. Hi! Oh. <laughs> Galing talaga ng alaga ko. Ayan oh. Buting kong alaga. Siyempre guys, sa Maynila pa yung NBRC, sa Cubao. Kaya nga, ano eh, todo tiis lang ang inyong prinsesa. Buti na lang kasama ko si Jowa Ers doon. Pinapalakas niya lagi yung loob ko. Siyempre, si God, kapag ka may pananalig ka kay God, walang imposible. Lahat ng mga pangarap natin matutupad. Kaya, sobrang nagpapasalamat ako kay Lord dahil meron akong ganito at sobrang laki talaga na nagbago sa buhay ko ngayon. Mula nung nag-aral ako sa NBRC. Kaya sana sa mga kapwa ko dyan na PWD, ayan, sana makapag-try kayong mag-aral sa NBRC. Ayan. Marami kayong course na pagpipilian. Meron, nasabi ko na kanina, meron silang computer for the blind, meron silang, eto, pagmamassage, merong housekeeping, merong
Food management.
food management, ayan, para sa walang mga kapansanan, yung gusto lang maging independent, ayan. Marami, marami kayong pagpipilian doon, guys. At saka, ang mga staff naman doon ng NBRC at ang mga social worker, naku, aalagaan kayo sobra nun. At promise, sobrang magbabago talaga ang buhay nyo kapag <laughs> nag-aral kayo sa NBRC, ayan.
Vocational vocational
Sobra kami nagpapasalamat sa NBRC, sa mga naging teacher namin doon, si Ma'am Tessie Mendoza, ayan. Salamat po dahil sa inyo, kaya kami naging ganito. <laughs>
Manila.
At kay Ma'am Mirna at sa lahat-lahat ng mga nasa NBRC. Hindi ko na kayo maisa-isa pero taos puso akong nagpapasalamat sa inyo at sa mga naging kakilala namin doon. Ayan, hindi ko na kayo maisa-isa. Kaya nagpapasalamat ako at sana makapag-try din kayo dyan. Tiwala lang sa sarili at huwag gawing hadlang ang pagiging may kapansanan. Ayan. Lagi tayong maging matapang at pray lang ng pray kay God. Walang imposible. Yun lang! Babush! Sana makapag try din kayo doon. Bye guys! Like, share, and subscribe. Babush!